Magandang araw po, Ginang Asilin May Cabato. Ako nga po pala si Ginoong John Ray B. DEWETES at narito po ang aking pagdidiskurso patungkol sa paksang klima at pangkalikasan. Naway kayo po ay makinig at bigyan niyo ng pansin ang bawat impormasyon na mamumutawi sa aking bibig. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy nating nararamdaman ang mga pagbabago ng ating kapaligiran. Ang araw ay mas mainit, ang mga bagyo ay mas malalakas, at ang mga baha ay mas malala. Ang lahat ng ito ay dulot ng isang bagay, ang pagbabago ng klima o climate change. Maraming eksperto ang nagsasabi na hindi natin maiiwasan ang pagbabagong ito. Ngunit hindi ibig sabihin ay wala na tayong magagawa. Ang tanong, ano ang ating responsibilidad sa krisis na ito? At paano natin maiiwasan ang mas malalang epekto nito sa hinaharap? Ang pagbabago ng klima ay resulta ng patuloy na pag-init ng ating planeta o global warming. Ang pangunahing dahilan nito ay ang mataas na antas ng greenhouse gases tulad ng carbon dioxide na nanggagaling sa mga aktibidad ng tao, ang pagsusunog ng mga fossil fuels para sa enerhiya, deforestation, at ang polusyon mula sa industriya at transportasyon. Ang mga gas na ito ay nagkukulong ng init mula sa araw na nagdudulot ng pagtaas ng temperatura sa buong mundo. Ayon sa Intergovernmental Panel on Climate Change or I P C C, tumaas ang global average temperature ng one point two degrees Celsius mula noong eighteen eighty. Kahit na mukhang maliit lamang ang numerong ito, napakalaki ng epekto nito sa ating kapaligiran. Halimbawa, ang pagkatunaw ng yelo sa Arctic at Antarctic ay nagpapataas ng sea levels na nagiging sanhi ng mas matitinding pagbaha sa mga mababang lugar tulad ng Pilipinas. Maging ang mga coral reefs na nagbibigay buhay sa mga yamang dagat ay unti-unti nang nasisira dahil sa coral bleaching na dulot ng mainit na tubig. Akin namang ididiskurso sa inyo ang mga epekto ng pagbabago ng klima. Una, pagtaas ng temperatura. Ito ay nagdudulot ng mas matagal na tagtuyot na nagpapalala ng kakulangan sa tubig at apektado ang ating agrikultura. Pangalawa, pagbaha at malalakas na bagyo. Ang epekto ng mga mas malalakas na bagyo tulad ng Typhoon Yolanda noong twenty thirteen at Typhoon Rolly noong twenty twenty ay malinaw na ebidensya ng pagbabago ng klima ay hindi biro. Pangatlo, ang pagkawala ng biodiversity. Ang mga hayop at halaman ay naghahanap ng mas malamig na lugar upang mabuhay. Ang mga kagubatan ay unti-unting nasisira at kasama nito ang pagkawala ng maraming mga hayop at halaman na bahagi ng ating natural ecosystem. Ngayon ay aking ibabahagi sa inyo ang mga solusyon at hakbangin upang maibsan ang mga pagbabago sa ating klima. Ngunit, ano nga ba ang ating magagawa? Hindi lamang mga gobyerno at malalaking organisasyon ang may kakayahang kumilos. Bawat isa sa atin ay may responsibilidad. Narito ang mga ilang hakbang na maaaring gawin. Una, pagbabawas ng carbon footprint. Simulan natin sa simpleng pagbabawas ng paggamit ng enerhiya sa ating mga tahanan. Patayin ang mga ilaw at, at appliances kapag hindi ginagamit.
Gamitin ang pampublikong transportasyon, bisikleta o maglalakad-lakad kung maaari, imbis na gumamit ng pribadong sasakyan. Pangalawa, pagtatanim ng mga puno. Ang deforestation ay isa sa mga pangunahing sanhi ng mataas na antas ng carbon dioxide sa ating atmosfera. Sa pagtatanim ng mga puno, tinutulungan nating mababawasan ang carbon dioxide dahil sinisipsip ito ng mga puno para makagawa ng oxygen. Ang mga inisyatibo tulad ng reforestation projects ay isang mahalagang hakbang tungo sa pangangalaga ng kalikasan. Pangatlo, pagtangkilik sa sustainable products. Pumili tayo ng mga produktong eco-friendly at suportahan ang mga negosyong gumagamit ng sustainable practices. Ang pagre-recycle at wastong pagtatapon ng basura ay malalaking hakbang para mabawasan ang polusyon sa ating kapaligiran. Pang-apat, pagpapakalat ng kamalayan. Ang pagtuturo sa ating mga kapamilya, kaibigan, at komunidad tungkol sa kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan ay isang mahalagang hakbang din. Ang kaalaman ay susi upang mas marami ang kumilos para sa iisang layunin. Sa kabuuan, ang kalikasan ay hindi isang bagay na pwede nating pabayaan. Ang mga epekto ng pagbabago ng klima ay nararamdaman natin ngayon. At kung hindi tayo kikilos ngayon, mas magiging malala pa ito sa hinaharap. Huwag natin hintayin ang oras na wala na tayong magagawa. Sa mga simpleng hakbang nating gagawin, maaari natin ipakita ang ating malasakit sa mundo at sa mga susunod pang henerasyon. Kaya't inaanyayahan ko kayong lahat na makiisa sa laban na ito. Para sa ating planeta, para sa ating hinaharap. Maraming salamat po.